Sa tulong naman ng Facebook, naaresto sa Cagayan ang suspect sa brutal na pagpatay sa mag-asawa sa Los Baños, Laguna. Saksi si John Consulta.
Baka namin abogado, ha?
Sa Lasam, Cagayan, nagtapos ang pagtugis ng tracker team ng Los Baños Police sa suspect sa pagpatay sa mag-asawang Merlito at Lizette Morales. Sila yung natagpuang patay sa loob ng nasunog na sasakyan nitong Lunes sa Los Baños, Laguna. Bago niyan, pinaulanan daw muna ng bala ang sasakyan at hinagisan ng granada. Nakita ang suspect ng isang saksi sa crime scene. At nang pakitaan ng saksi ng mga litrato na may police record, positibo niyang itinuro ang litrato ni Donald Tabangcura de la Rosa alias Dondon. Hinanap agad ng mga otoridad ang Facebook ng suspect at inalam ang IP address kung saan siya nagpo-post hanggang matrace siya sa Lasam, Cagayan.
Naka-eye to eye siya at saka positively identified ng ating witness yung pagbaril niya at saka yung mukha niya. Kaya nasundan natin. So hot pursuit operation ang ginawa natin dito para madali na, kaya madali nating nahuli yung suspect.
Anong kinalaman mo lang dito, sir? Anong alam mo?
Wala po. Andun lang po ako sa amin, sa bahay po namin.
Sabi ng intel ng Laguna Police, Cagayan-based daw talaga ang Gun for Hire Group na kinabibilangan ng suspect. Bahagi raw ng estilo ng grupo ang pananatili roon, pagkasa ng mga krimen sa Metro Manila at ibang probinsya at mabilis na pagbalik sa Cagayan para di paghinilaan.
We have subjected yung suspect sa paraffin examination. Then, mamaya, no, actually under siya ng custodial investigation. And, yun nga, interview, custodial interview. Then, iyan natin siya for medical examination.
Makakatanggap po ng proper recognition ng ating pong mga kapulisan dahil sa mabilis po nilang aksyon at mabilis na pagkakahuli sa suspect.
Away sa negosyo at onsehan sa droga ang sinisilip pa ring anggulo sa krimen. Tiniyak ng Laguna Police na hindi sila titigil hanggat hindi nahuhuli ang mastermind at iba pa mga suspect sa likod ng pagpatay sa mag-asawa sa Los Baños, Laguna. Ako si John Consulta, ang inyong saksi.